Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Sa gitna ng magulo at masalimuot na sanlibutan, mag-ingat ka. Sa paghakbang ng iyong mga paa, ay tiyakin mo ang landas na iyong patutunguhan. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo at ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan, at magsilakad kayo roon at kayo'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa.
Sa relihiyon, ang pinag-uusapan na kaluluwa. At pag yan ay napahamak mo, wala ka ng paraan para mabawi pag nakuha yan ng demonyo. Ngayong nakasumpong ka ng mabuti, huwag kang magpatumpik-tumpik, huwag kang magpa-delay-delay, huwag kang magpabukas-bukas. Pagkakasumpong mo ng mabuti, gawin mo agad. Kailangan lang ang gagawin mo, ang sasabihin mo, ang gagastusin mo, kailangan nakasulat. Amen?
Ah, magandang gabi ho.
Good evening.
Eh, Brother Eli.
Gandang gabi.
Ah, magtatanong lang ho ako kung minsan no, kasi yung nanood ako dito, yung sino ba to? Yung sa, si tinatawag niyong si Tagamen ho ba yun?
Mm.
Eh, minsan no, na, nanonood ako, may aral ho sila na si Judas ho daw sa kanila, yung nagtaksil ba kay Kristo, eh, sinasabi nilang banal daw sa kanila yon.
Ay, talagang gano'n kasi magkakapareho sila ni Judas. <laughs> Hindi naman natin pagtatakahan.
Kasi daw, pagka ang aral nilang inaano ron, hindi raw alam ni Judas yung ginagawa dahil sinaniban daw ata ni Satanas yun.
Mm-hmm.
So, bali yun ho ang ipinupunto nila ron.
Ah, ibig sabihin, walang kasalanan si Judas dahil sinaniban lang siya ni Satanas.
Opo. Oo, ganun ho ang tema ng ano nila.
Alam mo kapatid, ganito, let us lay the basis first, ano?
Opo.
Hindi ka sasaniban ni Satanas kung matino kang tao. Tandaan mo yon. Hindi sasanib si Satanas sa matinong tao. Nasa unang Juan yan, five eighteen.
Ito po ang sinasabi po sa unang Juan singko at ang talata po eighteen. Nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Katapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama.
Hello?
Yung masama dyan, si Satanas yan eh. Sabi, ang ipinanganak ng Diyos, hindi ginagalaw ng masama. The evil one toucheth him not. Hindi pwedeng pakialaman ng demonyo yung sa Diyos. Alam mo kung sino ba yung pinupuntahan at sinasaniban ni Satanas? Yung mga taong siraulo. Kagaya ng nasa Gawa five. Pakinggan mo sa versikulo tres.
Ito po ang sinabi naman po sa talata. Tatapwat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo at upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa?
Ayon, ang sinasaniban ng demonyo, yung kagaya ni Ananias na sinungaling. Yan. Pero para sabihin mo na si, si Judas eh matino, tapos eh gumawa lang ng masama dahil sinaniban ng demonyo para bang wala siyang kasalanan, maling basis yun. Kasi, after all, Hindi ka sasaniban ni Satanas kung matino kang tao. Mm-hmm. Binirpak na sinaniban siya ni Satanas, ibig sabihin masamang tao siya. Hindi sumasanib si Satanas sa mabuting tao. Alam mo ba kung sino ang pumupunta sa mabuting tao? Nasa eight twelve yan ng Kawikaan.
Ito po sabi naman sa talata, akong karunungan ay tumatahan sa kabaitan at aking nasusumpungan ang kaalaman at gunita.
I, wisdom, dwell with prudence and find out knowledge of witty inventions. Ayon. Yo la sabiduría habito o habito con la discreción y hallo la ciencia de los consejos. You see, ang, ang karunungan ng Diyos ay tumatahan sa kabaitan. Pag mabait na tao, hindi tatahanan ng demonyo. Ang tinatahanan ng demonyo ni Satanas yung taong masasama. Kaya nung tahanan niya si Judas, kung totoo man yun, eh dahil masama talaga si Judas, ang totoo, bago niya ginawa yung pagkakanulo kay Kristo, no? Meron na siyang ginagawang masama nung una pa eh. Doon sa Ro- Juan twelve six, Brother Willie.
Ang nakasulat po, ito'y sinabi nga niya, hindi sapagkat ipinagmamalasakit niya ang mga dukha, kundi sapagkat siya'y magnanakaw, at yamang nasa kanya ang supot ay kinukuha niya ang doon ay inilalagay.
Magnanakaw si Judas eh. Bago niya pinagkanulo si Kristo, Brother Willie.
Apo.
Uh, meron na siyang gawaing masama eh. <clears throat> Ninanakaw niya yung abuloyan ng mga kapatid sa iglesia, di ba? Yan ang pinaka-ugat niyang lahat na yan. Yung kanyang pagmamahal o pag-ibig sa salapi, yun ang naging ugat ng kanyang kasamaan na tinamo si Judas. Si Judas ay masamang tao sa umpisa pa dahil na, natuto siyang umibig sa salapi. Siya kasi yung tesorero, ninanakaw niya ang mga perang inilalagay sa supot, kapatid na Ronel.
Apo.